Hi guys! Welcome back po sa aking channel. Ayan guys, muli po, ito po uli si Mikee Gel. Ayan guys, kumusta po kayo? Medyo matagal-tagal po tayong hindi nagpangita. Busy-busyhan po sa trabaho. Ayan guys, ngayon susubukan ko pong gumawa ng lunch box. So may nagupit na po ako dito. Ayan guys, kung bago lang po kayo sa aking channel, huwag nyo pong kalimutan mag-like, share nyo na rin po, at huwag nyong lalo kalimutan ang mag-subscribe. Sama nyo na din po yung bell button para lagi po kayong updated sa aking mga susunod na video. Ayan, so ito guys, susukatin natin. Kita ba? So, ang lapad po nito dito ay ito, 13 inches. Kita? 13 inches po ang lapad. Tapos, ang haba po niya ay 11.5. Tapos, ito po ay 3 inches. Itong pinakalabi na to, 3 inches. Tapos, yung allowance niya sa gilid ay 2.5 inches. So, ayan lang guys. Tapos, ito, ganun din po ito, 13 by 11. Ang una natin pong gagawin ay ito. Ito po para sa labas to. Tapos, meron din po akong pang loob. Ayan po oh. Ganun din. So, tahiin na po natin. Unahin natin to.
Ito guys, ang gagawin natin ngayon, ito. Tatahiin natin dito. Yan. Ganito po ang pananahi. Straight lang po. Tatahiin natin ang palibot dito. Kita ba? Yan guys. La dito. Hanggang dito. Hanggang doon. Tatahiin po natin.
O, dito ka.
Ito po kasi ay gugupitin natin. Babawas tayo dito ng 3, 2.5. 2.5 by 3.
Kasi ang Safeguard, pwede din sa ano, pwede din sa panghugas ng plato para antibacterial din.
Oh. Ayan guys, ito naman po para sa handle. Meron tayong 15.5 inches ang haba, tapos 5 inches ang lapad. 15.5 by 5. So, dito po natin siya itatahi sa pinakagilid nito. Ayan po. Ayan guys. Dito natin siya ilalagay. Tahiin muna natin siya dyan. So, ayan na guys. Ito na yung dalawang. So, ilalagay ko na. Susuot ko na to. Ayan na siya guys. Natahi ko na po siya.
Tapos, dito sa iniwanan nating bukas, babaliktarin natin siya ngayon. So, ayan na guys ang ating finished product. Yan, hindi ko pa nga lang po siya nalalagyan ng clip dito, ng botones. Kasi wala pa akong mahanap. So, ayan na siya. Pero mas maganda guys, kung ito ay may panglagay sa loob, yung pampatigas sa tela. Hindi ko alam kung anong tawag doon, yung tinatawag nilang pang interfacing. Kaso lang wala ako noon. Wala akong mabilhan. Kaya yan, ganyan muna siya. So, may lalagyan na ako sa Lunes pagpasok ko sa trabaho, o di ba? Di na ako gumastos ng 180 para bumili ng lagayan ng baunan, di ba? O, mga tira-tira kong tela. Ayan. May pakinabang. O, di ba ang cute pa, SpongeBob. San pa kayo? Di ba? And guys, kung nagustuhan nyo po ang video na to, kahit medyo magulo, nyo pong kalimutan mag-like. Tapos i-share nyo na rin po para sa ekonomiya. At kung bago lang po kayo sa aking channel, mag-subscribe na rin po kayo. Malaking tulong po yun sa akin. Maraming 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 salamat po sa inyo. Yun lang guys. Bye-bye!